Ay.
Oh, wag mag ah, ay, ay,
Ay, oo, oo, oo nga.
Ikaw, ikaw ang yari.
ay, stop, stop.
Ah.
Hmm. Sige, sige na nga. Eh, ano mo na lang yan.
Excited talaga siya dito. <laughs> Tigilan.
Di na, ano ko na nak, oh.
Ay, pwede yan, ano,
Sling bag.
Ay, pakpak.
backpack.
Ay, pwede rin.
Ah, pero gusto ko
Ah,
Ay, sling
ganito, Jin, eh.
pwede,
Oh, mayroon
bag.
ah,
siyang sling sa loob.
Kaya nga, kaya nga nakita ko eh, sabi ko, gusto ko yung ano ni Jean eh.
dalawang ano na siya. Ah, ah, pwede siyang,
Ang dami pang...
Eh, dalawa na isling mo.
Hindi, ilagay ko sa bag.
Saan bag?
Dito, sa bag ko.
Doon sa buyot.
Hindi, iwan, iwan na yan. Ay, Jean!
ah, magkano nga pala?
Yung, may regalo din pala ako sa iyo, Jean.
Oh, ah.
Sandali, Jean. Hindi ako papayag. Sandali.
Mm.
Itong buyot ko. <laughs> mga ano to, mga pinaglumaang damit. Aray ko.
Ay.
Sabi kay, nakapassword ba to? Ang tagal. Nakalimutan ko isang number.
Nakalimutan mo password.
Ibigay niya ng basura.
Basura daw yan pala.
Uy, ayun, may tubig pala dito.
Ay.
Inom na ako. Nauhaw ako. Ay, kanino yan? Kanino to?
Ay.
Nauhaw ako dyan ah.
Ay, naku.
Ano ba yan?
Ay, thank you po.
Ah, narinig.
Thank you for watching.
Thank you na.
Hawak mo nga anak. Buhay pa to si mama mo eh.
Kaya nga buang.
Block, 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 block.
Malay mo, ito yung pinakamadami kong views, no?
Mm.
Yes.
Oo, 12.
Kasi may may mga foreigner tayong kasama.
12 na.
How much your name? Jin, English kayo ako, Jin. Pinag pinaghandaan ko talaga ito, Jin.
How much yun?
Oo nga. Sandali.
Ay, English mo, pinaghandaan
Dumali na naman.
Oo, pinaghandaan ko talaga to kay mag, mag-English tayo tayo, Jin.
mo talaga yan.
Akala mo ako kabahan, no? Ikaw ang kabahan sa akin.
How much your name?
oh. Where are you guys find me? What's love what's you about me? Ano not I did it my way. How much your name, everybody? Mag-video na sana siya sa amin. Nahuli na eh. Napataas siya ng ano eh.
Ay.
Aray ko.
Mm.
Hingal ako.
Ma, nakalimutan mo na yung ano kay Ninang Jean.
Ah.
Sandali, Mars. Excited yung aking ano, Mars.
Ano yun?
Yung buyot ko. Ang galing pa. Aray ko. Natawa ko. Mars, to Mars.
Pinky!
PNK.
Pinky! Mga pinamigay.
Ito pa yung pinagpasalamat. PNK, magsamat mo. Mars, pasensya ka na, Mars, ha? Ito, Mars, yung pasalubong ko sa'yo, nababayaran mo, Mars. Para sila ulo.
Ah, tama.
Ay, ay nako.
Ito yung Order mo, Mars.
Ah, sige. Thank, magkano to?
Ay, huwag kang magpasalamat.
Dadalhin. Ah, pwedeng dalhin doon, nakapak pala.
Mm, mm, ganda nga ang lala- social lalagyan.
Oo.
Mm. Kaya, mm.
Nakakarating yan sa ibang bansa.
Pwede kasi na,
Hmm, ano ba yun, kape?
Mm.
Hmm.
Hindi.
mani.
Mani.
Mani, masarap yan.
Mm, live,
Iba-ibang klase.
Mm.
mm.
Kaya tumagal yan.
Mm.
Magpasalamat naman kayo sa akin, Mars.
Salamat, may bayad ka.
May bayad.
Babayaran.
Ay, oo nga, may bayad pala.
May bayad na.
Kala ko libre yan, Mars.
Ay.
Baka mag-abuno ko, Mars. Maglakad ang pauwi.
Ang sakit na ng panga ko.
Ay, sandali, parang pinawisan yung kilikili ko, Mars. May, may pagkilikili. Ay, tag-isa tayong tatlo, Mars. Aray ko. Ito, Mars, yung tigil. Basa ni kilikili ko, Mars. Kaya pala may nakaredy. Uy, medyo na ito pala sa'yo, Mars. Ito, Mars. Basang-basa na yung kilikili, Mars. Patigilin mo, Mars. Nagtulo ng pawis, Mars.
Nagkuha
Nagtulo na yung powers. Powers.
Sakit na panga ko. Kabuang ni mo day ay.
Ito sa'yo, Mars. Kay, ito, Mars, ito yung sa'yo kasi terno sa damit mo tsaka may bawas na to.
Ala, asa man ni? Kabuang.
Ang lahat ang ginagamit.
Tama.
Sakit ng tiyan ko na.
Tama, tama.
Naiyak na si Jean.
Rick.
Naiyak na si Jean. Ay.
Sige po na ako sa'yo eh.
Ay, sandali, hiningal na naman ako.
Sakit. May pigilan namin mga panghanapin.
Si Sam, Sam, wag mo ilihim yung tawa mo, Sam, kay ma- sa puwit yan dadaan.
Mm.
Oo nga eh.
Okay, pigil, pigil na pigil sabi kay tawa-tawa na siya.
Pigil na pigil na.
Bumababa ang ubo eh. <laughs> Sa puwit dumaan na.
Sa daw dumaan.
Aray ko.
Ay.
Aray ko.
Tama, mamaya mag-uuto to si...
Ma, huwag mo ano yung mga bag
Aray ko, sakit na.
Ah,
Sandali, sakit ang tiyan ko.
dyan.
mag-uuto to si Frelyn mamaya. Ah.
Aray ko, sa, ay, aray ko. Kain na kayo.
Oo nga!
Oo nga.
Madaming, madaming ano dito nga pala binaon namin kahapon.
Ay.
Ay, magpa ah.
Busog pa ako.
Gusto niyong kape?
Cute.
Mamaya, ma- busog pa po.
Okay,
Ah, biglang tahimik eh.
Mad madami nga palang...
Okay lang na.
Ah, sige, mamaya maya.
Busog pa din po.
Okay na yan. Eh, ah, nasaan yung, may, ba, may bakante pa yung bag mo?
Ah.
Next time nang, wag mo nang invite ulit to.
Uy, ano ka? Hindi yan mag, mag, magsulo na nga ka lang kami dalawa.
Ano? Mm.
Mag-duet kami dalawa.
Ay.
Ay, nako.
Hmm. Patayin mo na yan.
Napagod ako.
Patayin mo na.
Patay na to.
Patayin mo na yan. Kasi baka di na yan.